Si Maria Deanna Izabella Alvizo Wong, ipinanganak noong ika-18 ng Hulyo taong 1998, ay isang Pilipinong propesyonal na atleta ng volleyball. Si Wong ay miyembro ng Ateneo de Manila University Lady Blue Eagles, ang varsity volleyball team ng paaralan para sa mga kababaihan mula 2016 hanggang 2020. Noong Season 80 ng University Athletic Association of the Philippines (UAAP) noong 2018, nanalo siya ng Best Setter Award. Habang bahagi ng koponan, ang Ateneo ay naging UAAP runner-up noong 2016 at 2017, nanalo ng bronze noong 2018, at naging kampiyon noong 2019. Ang koponan, sa pakikipagtulungan sa Motolite, ay umabot din sa final sa Premier Volleyball League Season 2 Open Conference noong 2018. Noong Hunyo taong 2020, siya ay nilagdaan ng Choco Mucho Flying Titans. Personal na buhay.